So yun mga kapiso, no? Uh, check natin yung kung yan, nagbiblink siya mga kapiso, no? Pag ganyan blink mga kapiso, tapos permanente niya, hindi siya nahinto. Nag-auto reboot kasi yan mga kapiso, no? Ayan, no? Bumabalik na siya, auto reboot siya, no? So yan ay S D card yan mga kapiso. So tanggalin ko yung lumang S D card. Mayroon na akong isang S D card na naka-flash na yung image, no? So tanggalin ko yan, tapos palitan ko ng bago. So ayan. So ito yung bago natin mga kapiso. Ibalik, lagay natin yan, may naka-flash na na image, no? Alright, kung mayroon naman kayong wala kayong S D card, so try nyo i-reflash lang ang uh, S D card. Reflash nyo lang. Kung gumana, so okay. So yan, uh, hindi na walang kasi na internet, no? Hindi maka-access ang ating mga client, no? Uh, pag check ko, ay uh, ganun nga, nag-auto reboot siya. So kaya S D card, replace na agad ko ng S D card, no, mga kapiso. Yan, steady na siya mga idol. Tapos mga maghinto yan siya. Magbi-blink siya, no? Magbi-blink siya. Alright, tayo nang natin. Magbi-blink siya, ayan, no? Magbi-blink siya. Tapos uh, blink uli.
Yellow.
Tatlong yelo.
Tapos mamatay yan siya. Ibig sabihin, goods na yan, no? Alright, ready na yan. So lagay na natin yung LAN cable. Mag-try natin, try natin pasukin yung uh, portal, no, ng ating system na Easy Wi-Fi.
Nakatungtong sila dun sa ano, sa sila sa
Easy Wifi lang ang malakas. Alright.
Diyan sila nagtungtong dumaan.
Yan.
Kanino?
Kaya walang kasi ang
Ang darling.
ating mga client, no, hindi makapasok sa portal.
Di ba yung ano ko doon?
So
Ang tumutulo sa may
uh, palit na ako ng S D card. Ganun lang mag uh, check, no, mga kapiso, no, pag walang internet connection.
Andun sila bubong.
Alright. So pag ganyan nagre-reboot, S D card na yan mga kapiso.
Nabutas naman.
Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Wala nga tumutulo.
Tayo lang natin, no, mga kapiso, no. Ayan, so pasukin natin ang ating system.
Ko na lang ang palanggana.
Yan, magbiblink na yan mga kapiso. Hindi na siya nag-auto reboot, no. Kita nyo naman yan. Hindi na nag-auto reboot. So, ayun na, nandito na tayo sa system. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. Alright, salamat po. God bless sa inyong lahat. Salamat sa inyong panonood. Alright, hanggang sa susunod nating video. Bye-bye!